First, maglagay muna ng oil. Tapos, kung sakit yung lower back nyo, itong tayo mag-start. Yung linya na to, pababa hanggang doon. Yan. Ito yung spine, di ba? Sa gitna. Yan. Gilid niyan. Nasa una, one inch. one inch dito. Pag ganyan. Hanggang doon. Tapos, half inch. Ganyan. Pabalik-balik lang. one inch, tapos half inch. Hanggang dito sa may, dito, iliac crease. Yan. Lalo na sa mga babae dito, yung dito. Pag pinipindot nyo yan, pag sa babae ha, di ba pag ganun yan, pag ganyan, pa triangle. Pag pinindot nyo yan, yung mga butas yan, nagkakarigla. Yan yung pamparigla. Kaya sige, massage natin. Dito. Hanggang dito. Yung iba, dito yung sakit nila. Kaya abutin nyo hanggang dyan. Ito. Hanggang paloob. Tapos kabila din. Hanggang paloob. Dito. Gilid. Ulit-ulit. Pag, pag natuyo, lagyan nyo ulit ng oil. Ito, masarap to, lalo na pag lagi kang nakaupo. Para sa mga babae, yung laging naglalaba na nakaupo.
Bawal naglalaro.
O naglalaro, matagal na nakaupo.
Tapos, ito. Ito. Alam niyo may, ito wala nang buto to, kaya dito lang tayo mag-focus sa may, may, may naka, may buto dyan. Sa ilalim dyan lang tayo mag-focus. Dito, hindi naman siya diinan yan dyan. Ito, thumb, baba, ganyan. Ang diinan. Kung dyan talaga yung side, diinan, dito. Ano. Ganun din sa kabila. Knuckles. Hanggang dito. Okay. Pag dito naman yung masakit, kadalasan, sa gitna yan, ito. Itong gitna na to. Ayan, pindutin nyo. Yan. Pag, kadalas hindi yan, hindi yan kaya sa isang ganyan thumb lang. Kailangan ng siko. Yan. Siko. Ganun nyo. Paikot yung siko. Tapos, pwede nyo rin gawin, gawin ganito. Yan, naka-G four ganyan. Tapos, pindutin nyo. Tanungin nyo muna kung saan yung masakit. Pag sinabing dyan, sa kanyo sikuin. Dandahan. Tapos, depende sa pain tolerance ng mamassage nyo. Yan. Huwag nyo tagalan kasi mabugbog. Ganun din sa kabila. Ganyan. Pag masakit na masakit, diinan nyo pa. Para maramdaman nyo habang tumatagal nawawala yung sakit. Kasi posibleng naipit lang yung uh, sciatic nerve ng piriformis muscle. Dahil sa kaupo nyo, kaya siya naipit.
Yan. Okay. Kabila. Tanungin nyo kung medyo okay-okay na sa kanya siya titigilan. Ang, pero ang pinakamatagal is five minutes lang. Balikan natin yung lower back. Pwede siya pababa. Pwede rin. Ganyan. Ganyan dyan. Ito ginagawa ko pag nasa ilalim yung sakit, kagaya niya, no? Kung saan yung pinakailalim ng buto, doon didiinan. Kasi nandun yung kadalasang sakit. Nandyan. Ganon din sa kabila. Yan. Okay. So, yan lang guys yung bagong tutorial natin kung paano mag-massage ng lower back pain.